Hello guys, for today's video, ayan, nanlago-lago na ng aking mga kamatis at saka sili. So, ililipat ko siya dito. <laughs> Oh, nagtanim talaga ako dito ba kasi once kasi namamunga to, malaking bagay to para sa amin. Ay, tataba ng aking ano, kamatis, kailangan mailipat ko na to. Yan, for today's video. Hello guys, for today's video, andito na yung aking mga tanim. Andito sa bintana. Ayan oh, mga sili at saka ano yan, kamatis. Ngayon yung aking tanglad nandyan. So diligan natin yung ating tanglad. Okay. Ayan, nakapitas na ako dyan sa dahon ko sa tanglad. Malaking bagay ito para sa akin. Naputol pala ang dahon oh. Pag ano ko. Ayan na siya oh. Mamunga na to. Ay, ito yung aking, balitaan ko lang kayo. <laughs> Pwede na ako magtinda dito. <laughs> Hindi, joke lang. Sayang naman kasi ito mga ano na to eh. Kaysa panay bili ng bili. So, ang ginawa ko, nagpunla na lang ako. Ayan, pagpunla ko is, ayan na siya oh. Ito, mataba-taba na, pero usog. Ayan, marami pa akong ililipat. Ito oh. Marami pa ako itong lipat. Ang dami mga kamatis. So, ito karamihan to sili. Ayan, dahil dikit-dikit nga, kailangan ko talagang ilipat to. So, ito lang for today's video. Guys, pagtapos ko magtanim ng gulay, dito na naman tayo ngayon. Ayan, nag-init ako ng mantika dahil ilalagay natin to yung ating last na dilis ko na to. Wala na talagang iba. So, ito yung aking ulam. At saka yung piniritong manok. Ayan, oh, natutong. So, ano yan? Inapritada ko, inulit ko lang ulit, pinirito ko. Ito yung aking ulam ngayon sa araw na to. Ayan, for today's video. Thank you, Lord, sa blessing na binigay mo sa araw-araw. Uy, binili ko to. Sarili ko tong budget. Kaya wala na akong, isang buwan talaga ang budget ko ng dilis ba, oh. Isang buwan. Grabe. So, thank you so much for watching. Maraming salamat.